Curry versus Ant, veterano laban sa young star. Angas ni Rudy Gobert dito ng titig pa, dirty play sa laban hindi pinansin. At si Anthony Edwards parang gusto nang sapakin ng referee. Golden State Warriors kakaharapin nga ang isa sa top team in the West na Minnesota Timberwolves. Ano kaya ang mangyari? Abay, alamin natin agad yan in the first quarter. Sa una nga, hindi nga nagkakalayo ang dalawang koponan at medyo mabagal ang umpisa dahil, mga idol, mostly depensa ang kanilang ginagawa. Si Jonathan Kuminga, what a block ang ginawa, then pumuntos on the other end. Then ito namang si Rudy Gobert, abay nagpakilala nga sa batang sentro ng Warriors, sinupalpal, tinitigan pa pagtapos. Pero pagdating nga sa last 3 minutes natin sa first quarter, dito na nag-umpisa na lumayo ng kaunti ang Warriors dahil nga sa pagtutulungan ni Draymond Green, Klay Thompson. Meron silang 27-18 lead after the first. In the second quarter naman, abay si Naz Reid nag-init ang kamay sa umpisa ng quarter. Umabot na nga siya sa 17 points with 5 for 5 shooting sa 3-pointers at tuluyan na rin nakadikit sila muli sa Warriors. Pero hindi naman nagpahuli nung si Kuminga, Wiggins at si Stephen Curry, sila yung nagtulungan, mga idol, parang iangat muli ang kanilang team. Nakakuha pa sila dito ng 10-point lead. Then, dyan na rin nag-umpisang gumawa si Anthony Edwards para sa kanyang team. Umiscore siya, mga idol, 10 straight points yan pagbalik niya sa court. Kaso sinabayan nga siya neto ni Stephen Curry dyan para tapusin ang first half na may kalamangan ng Warriors 54-46. At sa ating third quarter naman, slowly but surely nakalapit ng Minnesota dito. Ginamit din nilang free throw line para magawa yan. Kaya naman si Steph ay gumawa na muli at binigyan nga ng dalawang 3-pointers ang Wolves defense. Kaya naman binalik na rin si Anthony Edwards para nga sagutin itong si Stephen Curry. Then McDaniels, dirty play pang ginawa kay Trayce Jackson. Kaso common foul lang daw ito. At itong si Ant-Man sasapakin ng referee dahil hindi nga siya binibigyan ng fouls. At matapos niyan, mga idol, naging very entertaining na ending minutes nga tayo nang dahil nagsagutan nga sa opensa ang dalawang koponan dito. Gusto na nga sanang lumamang netong home team na Minnesota Timberwolves, kaso hindi nga pumayag dito ang mga dayo na Golden State Warriors. May kalamangan pa nga rin sila 81-78. At sa ating fourth and final quarter, quick 6-0 run ang ginawa ng home team dito at nakuha na nga nila ang lamang habang nagpapahinga si Steph. Sumubok pa nga sumagot ang Warriors kaso down pa nga rin sila 92-86, timeout tuloy. Then after nyan, lalo pa nga pinalaki ng Minnesota ang kanilang kalamangan. Kinuha na nilang biggest lead nila, another timeout para kay Coach Kerr. Pero buti na lamang andyan si Klay Thompson, back-to-back 3-pointers, then GP2 hustle play, plus dunk pa ni TJD, balik ang Warriors sa laban 102-99. After nyan ay natay na nga rin ni Stephen Curry ang labang ito with his 3-pointer. Kaso sumagot nga ang Minnesota Timberwolves dito at ang kanilang sagot, mga idol, ay naging sapat na nga para sila'y manalo this game.